Tulog niyan, kuya, sa sobrang lamig, no?
Bago.
Labas tayo, labas doon, pwede pala sumilip dito.
Ha?
<laughs> Pwede pala sumilip dito, tapos labas pa tayo.
Kaya nga, lumalabas ka pa eh.
<laughs> Talaga naman. Bibilhan ko na yan ng mga tape, no?
Yan?
Para lagay dyan sa mga gilid. Para sa singaw ba?
Tape?
Oo.
Oo.
Pero pag tag-ulan, di mo rin magagamit yan eh.
Hindi, no?